Mga kaukulang ahensya ng pamahalaan pinaalerto ni P B B M kaugnay sa Super Typhoon Nando. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Nagbaba ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga ahensya ng pamahalaan na tutukan ang paghahanda ng pagdating ng Super Typhoon Nando. Ayon sa Presidential Communications Office, agad nang kumilos ang mga kinauukulang ahensya matapos ang kautusan ng Pangulo, kasabay ng panawagan sa publiko na manatiling alerto at sumunod sa opisyal na abiso ng gobyerno. Sa ulat ng P C O mula sa pakikipag-ugnayan nito sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, may apatnapu't apat na miyembro ng ahensya ang gumagalaw para sa maagap na pagtugon sa epekto ng bagyo. Kabilang dito ang Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Education at iba pang ahensya na nakatutok sa pangangailangan ng mga maapektuhang residente. Inaasahang tatamaan ng bagyo ang Babuyan Islands, Batanes at iba pang bahagi ng Hilagang Luzon habang pinapayuhan ng Metro Manila na maghanda sa posibleng pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.
R M.